At dito mga lods, ito na naman tayo sa ating panibagong adventure at kamusta kayong lahat? At dito kami ngayon sa Barangay Olog. Bali, dalawa lang kami ngayon na magkasama ngayon sa panghuhuli ng pangulam. Kahit maliwanag na yung buwan ay go pa rin tayo at sana may mga kulambutan na sumampa sa dive natin na ito. At ito yung kasama natin ngayon ay si Warren lang at yung ibang kasama natin ay busy sila. Kaya kaming dalawa ngayon. At ngayon lang to sumama si Warren sa ating panghuhuli ng pangulam. Kaya di na lang tayo nagtagal at kaya samahan niyo ulit ako sa ating another adventure. So eto mga lods, at syempre nakaprepare na tayo kaya let's go na. At dive na agad tayo. Ito yung unang huli natin mga lods, isang malaking pusit at tumimbang ito ng almost five hundred grams at nabenta natin to ng one hundred pesos kasi tag
Dako na nga, ano?
two hundred plus yung kilo nito.
Dako na nga. Dos.
Kaya pinatawad na lang natin para naman mas maraming biyaya pa tayong mahuli sa ating ibang dive. Yan, malaki na mga lods, oh. Unang huli pero hindi lang nakunan sa video kasi baka takasan tayo. So ito yung pangalawang nahuli natin, isang kulambutan or cuttlefish mga lods. Yun, may pangkalamaris na tayo mga lods at pang-adobo na rin kung pwede. Depende na lang yan kung anong gagawin pagka-uwi kasi iuulam natin yan.
At palagi na lang tayong nagbebenta ng mga ganito. Kaya ulam naman. At syempre, shoutout pa sa ating mga silent viewers na nanatiling nakantabay at nakanonood ng ating munting videos. At sana po makapag-subscribe kayo sa ating munting YouTube channel. At maraming salamat in advance. So eto, pusit mga lods. Ayun, akala ko nadali natin pero nakawala. Ayun siya, nakatago sa may tinta niya. Kaya nag-reload tayo. At yun, pangalawang banat natin, hindi pa rin nahuli mga lods. Kaya reload ulit tayo. Sayang naman. At eto na siya. Yun, nadali rin sa pangalawang, pangatlong pagtusok natin at nahuli na natin siya mga lodi. Buti na lang hindi tayo tinakasan kasi medyo tinamaan siya yun sa may mata at nakawala at daplis lang. Kaya dito na siya sa pangatlong tusok natin nahuli. At dito naman mga lods, isang octopus na kalahating kilo na rin o five hundred grams yung timbang. Inikot-ikot yung malapad na corals na yan at ayun siya. Tuhog kang pus octopus ka pala, pusit naman. Octopus mga lods, ito yung lumalaki. Pero hindi pa tayo nakakaswerte ng mas malaki pa dyan. Yung pinakamalaking nahuli natin ay mahigit isang kilo pa lang. At dito naman, isang lapu-lapu mga lods, ayun, nakasiksik. Nadali pa rin natin. Or bulgan kung tawagin dito sa lugar namin.
Wow naman!
Hinawakan na lang natin kasi hindi tumagos yung flapper ng pantusok natin.
Wow! Wow!
Kaya i-secure na lang at one hundred grams na to kasi mabigat yung isdang ito o mahigit pa. At dito naman, ayan, isang flathead gray mullet fish or balanak kung tawagin dito sa lugar na masarap tong pang tinola or pinaksiw kasi mataba yung isdang ito at nasa may mababaw lang siya kaya nahuli natin. So dito naman ay isa namang tagbago or hinog kung tawagin ni Idol Katusok Trin, o taragbago naman kung tawagin to dun sa Northern Samar, sa Samar area. So ayan, natusok rin natin.
Wow naman! Wow! Wow!
Mailap talaga yung isdang ito, lalo na pag maliwanag yung buwan. At dito naman, dive tayo ulit. Hinahanap din natin yung isang hinog or taragbago o tagbago kung tawagin. Ayun, nakadikit siya sa may bato. Ayan siya. So, ayan, natusok na natin mga lodi. Pero nakawala kasi hindi nakatagos yung flapper natin. Pero mahina na siya kaya pinulot na lang natin yan. So, eto. So, eto na mga lods at pinulot na nga natin kasi wala na. At mahina na siya kasi natamaan pala sa buto. At dito naman, ayan, isang samaral mga lods. Medyo mailap pero natuhog pa rin. Siguro maritis yung isda na to kasi tinamaan sa may nguso. Awit. Pero ayan, nahuli natin at medyo daplis lang talaga. At swerte na at natamaan pa rin natin. Kahit nakaharap siya kasi mahirap pabaunan ng pantusok yung isdang yan. Ayan, good size na. At eto na nga, yun yung last fish natin. At papaahon na kami. Dito na kami sa may tapat ng barangay hall ng barangay namin. At para umuwi na at naghanap-hanap din ako kasi minsan may naliligaw na pusit dito pero wala na mga lods. Kaya ahon na tayo. Tinanggal muna natin yung yapak natin. Ayan yung gawa sa fiber na yapak. Kaya hindi basta-bastang nasisira at ilang taon na sa atin yan. So ayan na yung si Uncle mga lods. At aahon na. At ayan yung mga huli natin. Medyo konti lang. Pero grasya na rin yan mga lodi. Kaya thank you Lord talaga sa blessing na nahuli natin sa gabi na ito. At eto na nga, pag ahon natin ay nagpahinga muna tayo saglit syempre. Medyo nakakapagod talaga mag night spear fishing. At nagtsatsaga lang talaga tayo kung ano lang yung nahuhuli natin or nakikita natin kasi hindi naman tayo umaabot sa may mga sampung dipa kasi di na natin kaya talaga doon at mahirap na.
Kung pilitin natin mag-dive ng malalim. Dito na lang tayo sa may medyo mababaw pero safe naman. At ito na nga mga lods, yung huli natin. At ito naman yung uh, pupuntahan natin yung kasama natin. Tingnan natin yung huli niya.
Oh, di na.
So ito na pala yung mga huli natin ngayong gabi mga lods.
Ah, pangpang.
Pagka-uwi natin ng bahay, syempre din natin talaga papalagpasin yung pagbi-video.
Nuos.
At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel mga lods, ay baka naman makapag-subscribe kayo at para updated ka sa ating new uploads.
Ah, di ko labutan nga anak. Dahil really naman ko na yan. Pwede na nga di oh.
At syempre huwag makalimutan sanang mag-like and comment kung taga saan kayo mga lods para maisama natin sa ating munting shoutout.
Nuos. Pangpang man dito.
Kaya advance maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. At ang susunod naman ay ang ating shoutout time mga lodi.
Ah, okay, libre. Gyapon. Bisan.
So magandang araw sa inyo mga lods at another shoutout time, at maraming salamat nga pala sa ating mga nanatiling sumusuporta sa ating ginagawang videos dito sa YouTube. At kahit medyo malayo pa tayo ay post lang pa rin tayo. Post pa rin tayo kahit hindi pa tayo mala o nauubos na siguro yung watch hour natin. Pero sige lang, kasi lumagpas na tayo sa one year na na requirements ni, ni YouTube para sa four K hours. Kaya sige lang. At shoutout pala sa ating shoutout, shoutout pala kay Ma'am Rosana Villahermosa ng Davao City, kay Master Pile Expert One Life History, kay Master Renan Fishing Adventure, at kay Master Rapis for Fishing. At shoutout din kay Bro Biris Piro. At shoutout din kay Bro Arbok T V, kay Bro Drake Wade ng Babatngon Leyte, kay Master John Fishing T V, kay Zen Zalango ng Pasig City, Metro Manila, at kay Edward Mangoma. So ayun lang yung nakapag-comment sa ating nakaraang videos mga lods. At maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, tuloy pa rin tayo kahit malayo pa tayo sa katotohanan.
So, God bless po sa inyong lahat. At see you in the next video mga lods. At ingat kayo palagi. Paalam!